Alam mo ba, kahit ang goldfish, may puso.
Mga Pusang Gala. Ang pelikula para sa mga umiibig.
You're not my lover. You know what you are, Steve, huh? You're a f***ing kilo.
Ang pelikula para sa mga bigo.
Ibig sabihin, sa loob ng tatlong taon, ilang beses na pala tayo nagbe-break, hindi ko pa alam. In short, tanga.
Masaya ang buhay ko. Hindi gaya mo. Ang ganda-ganda pero ang tanga-tanga. Sagad-sagad, tumatalon ng bulag sa bangin.
Namuti na ang mata ko sa kahihintay sa'yo.
Galit din ako.
Okay, tara na tayo dito sa bahay.
Hindi mo ba ako narinig? Sabi ko, papatay ako para sa'yo.
Babala para sa mga in love. Coming soon at your favorite theater. Mga Pusang Gala.